So marami pamamaraan dyan mga kabakas. Merong gumagamit dyan ng multimeter. So ako pagka D C, ito ginagawa ko. Pagka A C, uh, multimeter ang ating ginagawa doon. So, kailangan lang natin medyo nakatutok siya sa ground. So testing natin. Yun. So good morning mga kabakas. For today's video, so paano nga daw bang uh, yung pinakamabilis na paraan na pagko-troubleshoot kung buo pa yung ating spark plug. So napakadami natin spark plug dito mga kabakas. Yan. Mapapansin niyo, yung mga galing sa Suzuki Smash. Yung ating ginawa noon na halos naka eBay, naipamigay ko na. Halos nasa twenty-five piraso yung kanyang naubos na spark plug ay hindi tuminutino kasi nga mga kabakas ay singaw na yung kanyang uh, block. So pinalitan natin ng isang buong uh, piston block yon. So yun o mga kabakas. So ngayon tuturo ko sa inyo yung pinaka actual at para makita ninyo yung talagang ibinu binibigay na kuryente ng ating spark plug magbuhat sa kanyang uh, C D I papuntang ignition coil papunta ng kanyang spark plug cap. So tara, huwag na natin patagalin mga kabakas, umpisa na natin ito. So ito nga mga kabakas, nandito ngayon tayo sa motor. Isa itong uh, D C operated uh, Rusi Macho. So ito ay uh, dun lang sa mga naka-D C or nakuha ng supply sa ating battery. So first step natin, on natin na susian. So syempre gagamit tayo dyan ng uh, test light. So napaka simple lang yan mga kabakas. Kahit hindi na kayo tumadyak-tadyak pa. So dito kung mapapansin ninyo, yung blue na may white sa ating D C operated, ito yung ating pulser. Yung galing ng ating magneto. So ganyan ang gagawin natin dyan. Ito yung kanyang block, ito ay galing ng kanyang accessories. Kaya tayo nag-on ng susi. So yung iba ginagawa uh, ibang paraan, uh, dito inaano sa ground. So tayo hindi na, hindi na tayo, kung tayo naka-D C, basta yung inyong battery lang ay kondisyon. Yan. Kahit yan ay medyo mababa ang ang voltahe ng ating battery. So check natin kung anong, so eleven point nine mga kabakas. So mababa yan. Pero makukuha na natin yan ng resistance. So ito mga kabakas ay mahirap paandarin. So gagawin nyo lang itong naka-positive kayo ng alligator bago itong inyong pantes, uh, pantes light, yung dulo, ilalagay nyo lang dito sa may, nakita ba? Pulser blue na may white. Tingnan mga kabakas.
Kung mapapansin ninyo, ayan, may mahina yung binibigay niya ng kuryente. Susum lang natin mga kabakas ng konti para mas makita ninyo. Ayan. Basta nakapositive lang kayo ng alligator at itong dulo na inyong pang test light ay ilalagay nyo lang doon sa pulser sa ating C D I. Tutusukin nyo lang yan. Ayan. Napakahina yung kanyang binibigay na kuryente. So tetesting naman tayo dito. Ito yung pinakamabilis na paraan. Ito naman yung galing sa smash. So ganun ulit ang procedure. Pulser na ating C D I. Ito nyo mga kabakas, oh. Lakas. So ibig sabihin ito ay buo. Mas magandang pang tester ito. Sa marami pamamaraan dyan mga kabakas. Merong gumagamit dyan ng multimeter. So ako pagka D C, ito ginagawa ko. Pagka A C, uh, multimeter ang ating ginagawa doon. So kailangan lang natin medyo nakatutok siya sa ground. So testing natin. Yun. Uh, medyo malakas din ito mga kabakas, kaya lang medyo sabog. So sa akin okay pa din yan. So dito naman tayo. Padami spark plug nito na binigay lang sa akin. Ganun uli ang procedure.
Yan ang mga kabakas, yan ang pinakamabilis na paraan para ma-check natin kung maganda yung binibigay na voltahe ng ating uh, from C D I to the ignition papunta ng ating spark plug.
Pulser. So yan, medyo mahina mga kabakas. Ah, ihiwalay natin itong mga ganitong mahihina.
So ito ang pinaka the best na pag-check kung kayo ay naka-D C operated para malaman ninyo kung talagang uh, functional pa yung inyong spark plug, kung talagang malakas pa talaga magbigay ng kuryente.
At yan ay pagka may singaw na inyong block at nakain na ng langis, hindi na, uh, hindi na kayang paandarin ng inyong motor pagka ganyan.
So pag malakas mga kabakas, yan, the best yan. Yung tulad ng mga kasi ang lakas ng binibigay ng kuryente.
So medyo mahina din.
Yan yung akma sa ating mga motor. Para yung ating combustion chamber ay napakabilis niyang uh, sunugin yung mga uh, naghahalong uh, air and fuel mixture.
Uh, iba, iba yung sadyang walang problema yung kanyang spark plug. Iba yung bato ng kuryente. Ito, malakas to. So yan. Pagka yung medyo manipis na yung kuryente, doon na pumapasok mga kabakas yung mahinang, mahirap nang paandarin yung ating motor. Oh, lakas. Lalo na mga kabakas kung yan ay naka, uh, full charge yung ating battery, lalo mas malakas yun. So next natin. Yan mga kabakas, manipis. Binubukod natin yung manipis at yung malalakas.
So next natin. Para pagka tayo nagawa ng motor at nangailangan ng spark plug, alam na natin kung alin yung pwede. Oh, pag sa nipis. Ito mga kabakas ay naga, gagana. Kaya lang, ang problema ng mga ganitong spark plug, yan, na ganitong mahina, pagka once na nagla, nagla, nakain na ng langis yung, yung uh, block, yung, yung piston, nasingaw na, ay hindi na kayang paandarin. Kasi napakanipis na yung binibigay niya kuryente, yung voltahe. So ito nga, dito na tayo sa pang Rusi Macho. Ito yung aking pinagpalitan. Hindi pa. So ayan yung aking spark plug na hindi kayang paandarin yung aking makina. Sobrang nipis na binibigay na kuryente niya mga kabakas. Oh. Halos wala na. Sabihin ito, palitin na ito. Papalitin na. So meron naman akong extra dito. So ito yung pinagpalitan ko. Yun yung nasira yung kanina, yung sinundan natin. So ito yung pinagpalitan ko, medyo malakas pa kaya lang manipis na rin yung kanyang uh, supply na binibigay. Kaya kung mapapansin niyo. Kaya pala mahirap paandarin. So ito na yun mga kabakas. Ito yung mga na-check natin na mahihina yung binibigay na kuryente at ito yung malalakas. Binukod na natin. So ang pagkakaiba ng dalawa, uh, ito talaga one click. Kung nakatiming lahat, uh, one hundred percent pag push button mo, one click lang yung inyong motor. Ito pahihirapan. Riredondo yan. Ngayon, pag nakain na ng langis, talagang hindi mo na mapapandar. So ngayon, ito na problema ako ngayon dito. At uh, medyo na ano nga, hirap tayong paandarin siya. So una kong pinag-anuhan ay baka sa carb. Kaya nilinis ko na yung carb, tinune up ko na. So ayaw pa rin umandar. So gagawin natin, bibili tayo ng panibagong spark plug. Mamaya tetestingin natin pagka bago na yung spark plug. So mga kabakas, ganun lang pag-check ng ating uh, mga spark plug uh, actual, at talaga makikita mo yung kuryente kung malakas pa yung binibigay. So maraming salamat and God bless. Peace. So ito na mga kabakas, uh, nakabili na tayo ng spark plug. Ito ko lang sa inyo. Kinabit na rin natin, oh. Yan. Bago na yan.
So, ganun lang ang gagawin nyo. Uh, tulad ng sinabi natin, lagi ang motor kaya hindi umandar. Una sa timing. So, chinune up na natin. Sa wiring, chinek na natin yung kanyang C D I, ignition. So, okay. So, sa gas, nilinis, nilinis na natin yung carb. So, hindi pa rin umandar. So, ngayon, uh, wala tayong ibang alam na kundi sa spark plug. Mapansin nyo naman sa ating mga troubleshooting kanina ay yung pang Rusi one seventy-five i, mahina na, napakanipis na ng kuryente tinatapon. So, testing natin mga kabakas. So, start natin. So, yun mga kabakas, uh, wala na laman yung tangki niya, pero okay na. Uh, napandar na natin. So, yun lang. Salamat and peace.